Hi guys! Good morning! Pupunta ako ngayon sa office. Ngayon po ay aking day off. Pinatawag po ako kasi magre-report daw ako sa office. Hindi ko alam kung ano yon. Basta kay pinapapunta ako ngayon. Day off ko ngayon, pero pinapapunta ako sa office eh. Pero pupunta na lang ako. Hindi ko naman alam kung ano. Ano kaya yun. Pero hindi naman ako kinakabahan. So, ayan guys, malapit na po ang aming office. Malapit na ako sa gate. So, mag-ID muna ako bago papasok. So, ayan guys, hapon na guys. Naabutan ako ng alas 2. Kanina pa ako morning sa office pero naabutan ako ng alas 2. Kaka-out lang. Kaya pala, pinapapunta kami doon sa office kasi meron pala kaming random na ano, tawag dito, drug test. Kaya pala surprise!
Biglaan tayo lahat.
Oo.
Biglaan tayo lahat. Ha?
Biglang ano, drug test. Grabe ang tagal. Uy, hindi ako umihi ako pero hindi na puno. Kailangan pala punuin. Nung pangalawa kong ihi, sumubra yung ihi ko. Hindi ka pa nag-drug test? Aw, pag pinatawag ka, matik na yun. Uminom ka na ng maraming tubig. Ah, Pasko na guys. Ayun, Pasko na.
Nagpalit ko og Tender Juicy hotdog sa SM. Gikan man ko nagpa-drug test. So, hapit na nako sa SM, nagpalit ko og kuan. Hotdog, ah, di man ni makuha eh. Ah. Pure Foods, 142 pesos. Ay, 47. Duha na lang kabuoy. Na, napay tulo. Na prito. Di na kasya sa lagayan. Ato na ihurot.
Oh, wala. Ubos na, guys, ubos na. Luto na po ang hotdog. Baon ko ini bukas, tas ulam namin ngayon. At baon din ni Princess mamaya.